Quick shore casting, mga gar. Tagal na tayong di nakakapag shorecast eh. Kaya balik muna tayo sa shorecast. Dapat kasi nasa ano kami ngayon, nasa nasa Zambales, sa Panagkalap tournament. Ngayon sana yung araw nung biyahe namin para hindi kami mag-aul sa oras kasi ang call time dun is alas kwatro ng madaling araw ng Sabado, bukas. Eh, nag-cancel. Nag-cancel si tournament dahil sa ano, dahil sa amihan. Eh, since wala naman tayong ginagawa sa bahay, shorecast tayo, mabilisan lang. Ah, kahit ah, ano na ngayon eh, mga alas dos na, kahit two hours lang na shorecast. Bali, mga lalapu-lapu, mga lapu-lapu muna. Lapu-lapu muna. Lapu-lapu gaming. Tagal na tayong hindi nakakapang ulpot eh. O lapu-lapu. Sana meron. Mahangin. Malakas yung hangin. Tapos five grams lang yung dala natin. Balik tayo dun. Sa parteng pabato talaga. Hindi tayo humanap ng natin yung isda. One down mga gar. Hindi ko na ni-record eh. So, kawawa naman. Yung bintana niya. Uy! Hindi na sanay humawak. Mahiyain, ayaw pakita sa camera.
Another one. Another one mga gar. Mga lapu-lapu talaga na to. Ayaw talagang magpa kuha sa camera. Check din muna natin siya. Sa tuhog. Pangatlo na sana to eh. Nakawala lang yung isa. Ano. Ganda ng kulay talaga ng honeycomb. Wala. Ano mga gar. Catch report. Ayun oh. Dalawa oh. Dalawa. Meron dalawa. Nakawala.
Kailangan kasi si ano sa tingin ko inaano.
Wala yung dalawa. So, dito na hinihintay natin na ano na mga bata. Na dalawang bata yun. Ang hingi ng set up eh. May set up pa tayo na ano na nakatabi. Pero ano, low end lang naman. Good good na rin for ano, for beginner.
Saan maganda mga will? Ikaw pala niya.
Saan?
Ito.
Minsan
Sa kinawan maganda.
ah nasanay na palalunan yung mga rod noon.
Tayo sa bahay pa.
Ah?
Bahay.
Meron ka pa pala eh.
Ba't daw yun? Sira na rin yan.
Bakit nasira?
Plastic ko, sira na rin sa di na nakaikot.
Gabosa, di na
Pag ginamit nyo,
Kinuha sa akin.
lilinisin nyo agad.
Ilang beses pala kami nakahuli ni Pinggoy, doon ako lapo malalaki. Sa pier, nangawil kami, nakabangka kami.
Nangawil kami nakabangka.
Saan?
Dami lapo eh.
Saan sa
Lalaki na ako namin.
Lalaki!
Saan sa pier?
Doon na kayo, sa unang tuwa ko tamay siya.
Oo.
Laki, lalaki na nakuha namin eh.
Dami namin, lalaki nga.
Kaninong bangka gamit nyo?
Sa kanila.
Sana yun, napulot tayo sa Five Fingers.
Napulot sa Five Fingers yung bangka.
Hmm.
Hmm, nakalubog. Sagwan lang yun. Tapos dinala dito.
Kunin mo yun oh.
Ikaw na to.
Yun nasa taas.
Paano ba?
Baka kasi may dumaan.
Wala pa yun.
Nasaan si Pigpig? Pigpig ba?
Pumasok nga.
Pigpig?
Peng!
Ping ping. Pumasok nga daw.
May atraso pa ako dun eh.
Yan, tagal na nga daw yun.
Eh,
Goy! Salagoy! Goy!
so sunod ko na siya bibigyan.
Papaluin kita, kahit ka.
At di siya ano, sabi ko puntahan mo, hindi pinuntahan mo.
Hindi, malayo kasi bahay yun.
Oo, pumasok nga. Malayo na si bahay yun. Sa taas pa yun.
Nasaan ba nila? Hindi ba dito lang? Sa may ano, malapit lang pag
Wala na, lumipat na sila. Lumipat na sila sa taas.
May pansit.
Lumipat na sila sa taas. Oh, dito, pre.
Wait lang, pare.
Lumipat na sila sa taas. Sa Peng Peng.
Pare. Ano, pare? Pare. Aba, pare.
Eh, paano, paano yun?
Bumababa ka rin.
Di, pagka ano, sabihin mo, message niya na lang ako.
Oo.
Tinalo naman namin yun. Dapat lahat ng bahay.
Doon sa taas.
Taas pa nga lang.
Puntahin, puntahin nyo na ito.
Eh!
Hindi na. Eh,
Uwi na rin yata siya.
Oo, oh, four A M daw siya dito.
alas kwatro na ba?
Kaka, hindi pa.
Wala pa.
Taras, alas tres.
Ang
Oo, alas, alas,
Nakita ko nga ng chat mo sa akin.
nipis ng leader.
alas kwatro na.
Ang nipis ng leader lang yan.
Ito, matibay yan. Kaya nga buhay.
Ilang kilo kaya kaya nito rin ito?
Tagal nyo na to.
Ay, rod pa.
Nasa yung nakadali mo ng ano, Diamond Tribale.
Ay, nasa bahay.
Narad ito yan.
Hindi, hindi yan. Malaki yan.
Ah, kagaya na sa akin paro. Goy no.
May ganyan ka?
Hmm. Goy no. Kagaya na sa akin, Goy. No. Ito yung sa akin eh. Nag-order ako dati.
Wala na yun eh.
Wala na ngayon.
Boy pa yun.
Kailuwi.
Nagagamit mo pa?
Di na.
Wala, yung wala lang reel. Ito lang, hindi, hindi, ito lang.
Wala lang reel.
Tigas.
Hmm.
Yun.
Oh, tigas.
Ang ito talaga matibay ito.
Huh?
Eh, Goy, kagaya na sa'yo, Goy, no?
Ay, iba yan, iba yung akin.
Ay, no.
Iba yung binigay sa akin.
Ano bang kailangan mo?
Real lang.
Tang ina, may ticket pa pare.
Ito, may reel dito.
O, pare, tagay siya tayo pare, joke na.
Oh, kunin nyo, tigisa kayo.
Hmm, tigisa talaga tayo dyan. Di ba?
Tal, dadalawa kayo.
Sayang yan, tanga. Tanga, sticker.
Wala yung iba.
Sticker yan, sayang yan. Wala rin yan.
Oh, yung sticker.
Uy, yung akin yung pre.
Ano, sticker, sayang to.
Sige, sa'yo na pre.
Dalawa yan ah. Ayun pa.
Ayun, ayun, ay, putang ina. May mga to, didikit ko din to sa ano. Ano na?
Yan po!
May ano ka?
Ah, ano pre, amin na akin isa ako. Ito, kita.
Ba, bakit?
Akin nga din eh.
Sino yung eh, sa'yo? Ano lang?
Oo, oh, real lang.
Reel.
Oo, real. Eh, ako naman ay sa'yo eh.
Oh, sa kanya na to.
Oo.
Ha? May, di ba may ganito rin yung sa'yo?
Oo.
Oh. Ayun, sa'yo na yan.
Ito ay peng-peng. Wala ka rin utak eh.
Hindi. Bibigyan ko na lang siya ng ano, bago, mag ano lang kamo siya, mag chat.
Oo. Ay, si Peng-Peng, bigyan mo bago.
Oh. Oh. Ganyan yung ano niyan, reel. Ito kay ano, rod lang.
Sa akin yung sa'yo.
Ay ano, reel lang.
Bilang ko na lang ito ng ano. Bibili na tayo, Goy. May pera pa naman ako, Goy.
Oo, may pera ka rin dyan.
Tapos okay yan, ayos yan.
Oo.
Tang ina ba?
Ito kaya.
Ito!
Bigyan nyo lang kay ano.
Ping ping.
Oo, pag nakita nyo.
Hmm.
Ha?
Oo.
Dito dito ah.
Susunod ka mo. Yung ano na ibibigay ko. Ito kasi talaga partner niyan. O kung gusto mo, ito na lang yung sa'yo. Ito yung sa kanya.
Ito na lang sa akin.
Oo.
O, sige, yan na lang. Tapos, sabihin mo sa kanya,
Tingin ako pamain, kuya.
Wala na pamain.
Ay!
pa, pag inabot mo sa kanya to,
Wala na ako sa pamain, hindi na ako maka-order eh.
Sino nga lang pamain ko eh.
Wala na pera.
pag inabot mo sa kanya to, sa susunod ka mo, bibigyan ko siya ng reel.
Yung reel.
Real. Ah.
Ha?
Di ba may pamain niya si Pengpeng?
Wala na.
Ay, wala na rin pala.
Tagal-tagal na yun isang buwan.
Ito, alagaan mo dahil pag nabasa siya, kailangan linisin mo agad.
Ang ganda pa. Patingin nga, Goy.
Ha? <coughs>
one thousand series.
Uy, kagaya na sa'yo, Goy, no? Goy, no?
Hindi, masira na.
Kagaya na sa'yo. Sira na kasi sa'yo, eh.
Pangatlo, pangatlo na yun eh.
Pangatlo na.
Oo, yung isa in-order ng mama. Sira na.
Goy, may pain ka ba, Goy?
Tawag dito.
Kaya ako isa.
Isa nga lang eh.
Agoy! Hindi tayo makakawil yun.
Ay.
Sa susunod sa koridor mo.
Walang may ito linya niyan.
May nagpapaano kasi dyan eh.
May line ka?
Hmm.
Ako wala.
Susunod ko na lang kayo. Ano, check ko kung ano, ano mga line dito.
Yung nylon ko, yung, yung nylon ko, yung ano lang eh.
Ang angas ng line mo, Goy!
Yung sa sinulid na matitigas, yung ano.
Napakaganda, Goy! Ganda ng line mo, Goy, ah. Ilan ba yan? Ilang line, ano yan? Ganda, ano?
Ito.
Super Power.
L, L, L B. L L B.
Ah, magkano ba yung isang ganyan niya?
Hmm.
Ito. Ito green.
Ano sa'yo, Goy?
Ano
Yellow.
Pares ng kulay yan.
Puti. Ay, presa pala ko na, Goy.
Oh, may reel ka ba na extra?
Wala. Wala yan eh.
Wala na.
Wala, oh, palit. Yung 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 ano niyan, yung line niyan na nakalagay diyan, palitan mo na lang tapos ito magagamit mo, huwag mo itatapon ha.
Nandun sa taas. Nandun sa kaibigan ko eh. Yung ano, ito.
Oo, pre, pang breeder line yan.
Ay, oo, lalagay ko sa ano,
Leader line, li,
Oo, oh, yun.
bote. Lagay sa bote.
pang leader line, ito pang main line. Oh, ito ilagay mo diyan.
Ah,
Oh, ito sa'yo. Ayan.
thank you.
Thank you.
Ano pa ba? Yan lang eh. Lapu-lapu, iuwi nyo na.
Eh, sa koridor masarap mga kami.
Oo, labo.
Kasi ito mga mga ay, lagay sa ba tayo nito? Akin to. Saan ba pwede ilagay ito pare?
Yung rod,
Saan?
yung rod, ibigay nyo kay ana, ibigay nyo kay sa isa.
Ikot mo dito. Eh, pwede ba yun? Kay Peng Peng.
Oo, kasi may atraso pa talaga ako sa kanya.
Lagay dito.
Dito nga pre.
Dito ba pwede?
Matagal na yun eh, no?
Hmm.
Yung nagchat-chat pa ako sa'yo, sabi ko, Ping, malapit na daw, Ping.
Dito ba pwede?
Tapos nagchat ka sa ano na lang, susunod na lang. Sabi ko, Ping, susunod na lang daw, Ping.
Oo, kasi bumabiyahe kasi ako.
Uy, pinga ko pamain ko kahit ano lang.
Bumabiyahe kasi ako sa Manila.
Paano tayo makakawin? Wala tayong mamain.
Kaya ngayon lang ako nakapunta dito sa dagat.
Paano ba sirain?
Tanga, tanggalin mo pati.
Tanggalin mo nga ito eh. Hindi ako marunong eh.
Ayan, si ito kasi sila nag-chat sa page ko, nag-request ng fishing set dahil gusto raw nila mamingwit.
Ay,
Ayan, so may stock naman tayo na ano na mga for beginners na rod and reel.
Oh.
ay, ay.
Kaya ayan, binigay na lang natin sa kanila. <clears throat> Ayan. Dito tayo ngayon sa ano, sa Sitio Tacloban.
Dito ko lalagay ko yun.
Dito, yung huli. Bali, uwi na lang raw nila kasi dadalawa, nakawala yung ano eh. Apat sana eh, nakawala yung dalawa. So, maraming salamat mga gar sa panonood.
Ito, kapal yan to. Gago ka.
Naibsan yung pangangati. Naibsan yung pangangati. Ayan. Ah.
Lapi sila, man!